Kumustahin po natin ang sitwasyon ngayon sa Quiapo kung saan dagsa ang mga deboto ngayong araw po ng Biyernes. Naroon ang ating kasamang si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, bagamat bahagyang kumukulimlim at umambon kanina, hindi pa rin natitinag ang pananampalataya ng mga deboto ng Itim na Nazareno dahil abot labas pa rin ang mga umaattend ng misa ngayong Quiapo Day. Tuwing Biyernes nagsisimba sa Quiapo Church sa Maynila ang mag-asawang de Guzman. Hindi nila alintana ang mabigat na ulap kung gumagaan naman ang kanilang pakiramdam sa pagsisimba.
Wala namang kinakailangan kahit na ano pa mangyari. Pa, basta makapag ano ka lang sa kanya. Maging ligtas lang yung mga anak ko, lahat ng pupuntahan. Pasalamat, patawad, basta naniniwala ako sa kanya.
Lahat ng problema natin, 'di ba sabi, ibigay lang sa Kanya.
Ayon naman sa usher ng Quiapo Church, pinapapasok na nila sa loob ng simbahan ang mga tao kapag umuulan. Pinangunahan ni Reverend Father Sexton Junior ang six A M Mass, kung saan sa homily, sinabi niya na ayon sa Diyos, ang mata ang pinakailaw ng katawan, kaya kung malinaw ang mata, malilinawagan ang buo mong katawan, kung saan ang sinasabing maliwanagan sana ay ang puso ng tao. Binanggit din sa homily na hindi lahat ng hinihiling natin na ipagkakaloob ng Diyos dahil maaaring mas may malaking biyaya na gusto niyang ipagkaloob sa atin. Ngayong araw din inaalala si Saint Aloysius Gonzaga na patron ng mga kabataan. Dahil sa edad na twenty-three, naging volunteer na siya sa mga ospital noong tumama ang isang pandemya sa Roma. Bagamat maaga siyang pumanaw, ginugol naman niya ang buong buhay niya sa pagsisilbi at pagmamahal sa Diyos. Para sa traffic update, maluwag pa ang daloy na trapiko sa magkabilang linya ng kalsada dito sa Quiapo, Maynila. Pero abiso sa mga driver, asahan na ang kalat-kalat na pag-ulan anumang oras simula ngayon. Kaya mag-ingat sa pagmamaneho sa basang kalsada. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.